Ay, kahingal, mga buddy. Paakyat ako ng bundok ngayon, mga buddy, dito. Doon, malayo pa. Doon pala ako sa may welcome kanina eh. Hindi kumpleto kung hindi ako aakyat doon sa dulo. Sa kanina, doon pala ako sa may baba pa lang yun eh. Dito sa Mount Tukay, pero ngayon, ay, kapagod. Mahina na sa akyatan. Ay. Dapat palagyan na lang ito ng escalator eh.
Helicopter na lang.
<laughs> Kapagod, mga buddy.
Let's go. Nahilo nga ako. Oh my God. Ay, di ko lang kasi.
Pag natumba ka dito, doon ka talaga doon. Mawalan ka ng malay.
Uy, di na lang. Adi po yan.
No. Adero.
Oh, malayo pa. Oh.
Dali na ka.
I'll wait you there.
<laughs> Napagod na yung isa. Malapit na, oh. Ay. Ah, kapagod. Pero ang ganda ng view, mga buddy, oh. Yan. Oh. Malayo pa, malayo pa. Malayo pa ang summit. Kahingal man ito mag-akyat.
Meron pang bundok dun mga buddy sa kabila. Ayun, okay na. Dito na lang. Nagpapags oh. Yun lang. Dapat ano, yung pumupunta dito yung ano, mga kalat nila, dali nila pababa. Tapon sa tamang lagayan, sa basuran. Yan, daming mga basura mga buddy. <clears throat> Yan, pinagtatapon. Para hindi pumangit yung lugar. Ayan na mga buddy. Ay, pagod ah. Yan, Mount Tokay. <laughs>